Sasagutin ko na ba si Bumbae? Mabait naman siya. Malambing, maalalahanin. Hindi ko talaga alam ang gagawin.
Hi, baby ko.
No one else comes close to you.
Bumbae? Ah, upo ka. Dito.
Baby ko, may sasabihin ka ba?
Ano?
Anong sasabihin mo?
Ha?
Anong sasabihin mo?
Hindi, wala akong sasabihin. Ikaw, may sasabihin ka ba?
Eh, ikaw muna.
Sige na nga, ako na nga. Nagkakapag-usap kasi kami ni Tita Charo. Sabi niya sa akin, tama naman daw talaga, nabigyan na kita ng chance para mas makilala kita. Kaya, Bumbae, sinasagot na kita.
Ibig sabihin, ako, ikaw, mahal mo ako?
Oo, Bumbae. Mahal din kita.
Mahal mo ako? Yeah! Let's party!
Party, party, I F M ay aking best friend.